Alright mga amigos, matapos nga pong presyohan ni Canelo Alvarez ang kanyang sarili ng napakataas sa laban kay Terence Crawford, eh sinukuan na po ni kamahalang Turki Alalshikh ang Canelo versus Crawford. Ayon sa mga naunang report, $150 million ang gustong bayad ni Canelo, habang $110 million lamang daw ang nakahain sa mesa. Pero overpriced nga po mga amigos ang ginawa ni Canelo, bistadong bistado tuloy ang kanyang pagiging cherry picker ayon sa mata ng mga boxing fans. Dahil kapag mga easy fight daw po ang kalaban tulad nila John Ryder, Avni Yildirim, Jaime Munguia, Edgar Berlanga, eh okay lang daw kay Canelo kahit $30 million lang ang ibayad. Pero kapag kalibre na nila David Benavidez at Terence Crawford ang makakalaban niya, mga boxer na may lehitimong chance na tumalo sa kanya, eh daang milyong dolyar ang hinihingi ni Canelo.
$1 million. I heard Turki offered you a big money already.
150.
150?
Kaya naman nakatikim ng real talk si Canelo kay kamahalang Turki Alalshikh. Ani Turki Alalshikh, wala akong pake kung irespeto o hindi ako irespeto ni Canelo. Isa lang ang napagtanto ko kay Canelo dahil alam niya mga big fights lang ang mga targets ko, natural lang na mga boksingerong tulad ni Canelo na easy fight lang ang hinahanap, eh hindi magugustuhan ang big fights na nais kong ikasa. Nagpapaligoy-ligoy si Canelo sa negosasyon, nagpepresyo ng mataas sa sarili. Mula nang gulpihin siya ni Dimitri Bivol, puro easy fight na lang ang target ni Canelo. At sang-ayon naman ako doon mga amigos na mga big fights lang talaga ang target ni Turki Alalshikh tulad ng Dimitri Bivol versus Artur Beterbiev Undisputed Light Heavyweight Championship, Heavyweight Championship ni na Alexander Usyk at Tyson Fury. Sa kabilang banda si Canelo mas gustong kalabanin sina John Ryder, Jaime Munguia, Edgar Berlanga, imbis na labanan yung mga boksingerong gustong makita ng mga boxing fans na labanan niya tulad ni na David Benavidez at Terence Crawford. Samantala sa iba pang balita, matapos nga pong maagawan ng WBO World Super Welterweight title itong si Tim Tszyu noong nakaraang buwan ng Marso kontra kay Sebastian Fundora, eh jackpot po ngayon itong si Tim Tszyu dahil ang kanyang susunod na laban ay world title fight ulit. Pero this time para naman po sa IBF World Super Welterweight title kontra sa IBF World Super Welterweight Champion undefeated na si Bakhram Murtazaliev. May kartadang 22 wins, no losses, no draws with 16 knockouts. Ayon po sa report mga amigos, binigyan na po ng 30 days ang magkabilang kampo upang ikasa ang nasabing laban. Mahalagang laban po ito para kay Bakhram Murtazaliev na matagal na naghahanap ng malaking laban. Matatanda ang inatrasan po ito ni Jermell Charlo. Dahilan upang mapalaban na lang si Bakhram Murtazaliev para sa bakanteng IBF World Title kontra kay Jack Robert Culcay. Kaya naman ngayong mabibigyan ng chance itong si Bakhram Murtazaliev kontra sa isang medyo sikat na pangalan tulad ni Tim Tszyu, at least meron po siyang pagkakataong patunayan na kabilang siya sa mga elite champion ng 154-pound division. Noong linggo lamang napatunayan ni Israel Madrimov na hindi siya pipitsuging champion ng kanyang pahirapan si Terence Crawford. So ngayon po may pagkakataong patunayan ni Bakhram Murtazaliev na hindi rin siya pipitsuging champion pag humarap siya kay Tim Tszyu. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan.
Basagan na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.